Hello! Andito ako ngayon sa Kilometer two, Barangay Sulib, Pangil, Laguna. Nakita nyo mga kapatid, ang aking background uh, dyan, no? Nasa taas po ako ng bundok, no? Mataas po itong lugar na to, no? Sa may Barangay Sulib, Pangil, Laguna. So, uh, ito po ay napakagandang view at masarap po ang hangin dito mga kapatid, ano? Pumasyal kayo dito sa may Kilometer two, Barangay Sulib, uh, Pangil, Laguna. So yan, tingnan nyo ang background, no? Yun po yung baba nung view ng kung saan ako nakatayo ngayon, ano? So ito po ay, dito sa likod ko, ito po ay dating resort. Resort hotel po ito. So pagdating po dito ng hapon, ng umaga, maganda uh, yung early morning, ay masarap po dito ang hangin. So pwede kayo mamasyal dito. Andyan si Madam Delinda, no? Ang aking kasama pag-akyat dito, kasama ang aking mga kaibigan. Ano po siya dito, no? Mamasyal po sila dito. At ito po ang pinakamataas na lugar dito sa bandang Kilometer two. Okay, so pag napasyal po kayo dito, marirelax po kayo. Maka, malanghap nyo ang fresh air, no? Preskong hangin at uh, marami po ditong negative ion. So marirelax ang utak nyo, gaganda ang inyong pakiramdam, at medyo makakalimutan nyo yung mga problema. Lalo na pag nakita nyo yung view dyan sa baba, oh. Ang ganda po rito mga kapatid, para siyang Tagaytay na may pagkabagyo. Yun po ay kabundukan ng, ewan ko kung anong bundok yan, no? Doon sa unahan, no, makikita nyo, meron yung windmill. I-close up natin na, meron pong windmill doon, no? Ayan, no? Ewan ko kung makikita ba. Ayun po ang windmill, oh. So yan po ay source din ng energy, no? Nasa tuktok po ng bundok. Ito naman yung kaninang background na may rice field at mga bahay-bahay doon sa baba, no? Ang taas po dito, oh. So sarap ng hangin dito mga kaibigan. Pasyal kayo dito, no? Ayun, no? So ibaba natin uli. Ayan po, no? Yan. So yun. Ayun si Madam Delinda, oh. Andun kayo mga kasamahan ko doon sa loob, oh. Ayun po, no? So may tiningnan po kasing lupa dito sa Pangil, Laguna na pwedeng pagtayuan ng solar plant.
Ayan po, oh. Ito merong maliit na parang stage. Okay. So pasyal kayo dito mga kaibigan, no? Paano makarating dito ay sasakay ka ng dalawa po ang paraan, ano? Sumakay ka ng biyaheng Santa Cruz galing sa Cubao, no? Sa may EDSA. Tapos baba ka ng Santa Cruz, sasakay ka ng jeep hanggang sa makasakay ka na ng tricycle at makaakyat na kayo dito sa Kilometer two, Barangay Sulib, Pangil, Laguna. Or pwede rin kayong dumaan galing sa, sa Cubao, Cubao to Antipolo, and then Antipolo, sumakay kayo papuntang Tanay Rizal. At Tanay Rizal to Siniloan, Laguna. Pagkatapos ay sasakay naman kayo ng jeep papuntang uh, Santa Cruz yata, at baba kayo doon sa may sakay ng tricycle, paakyat dito. Ang taas po dito mga kapatid. So pasyal kayo dito para ma-relax ang inyong mga utak. Medyo umiska po muna sa traffic ng Metro Manila at ang masasamang usok na binubuga ng mga sasakyan sa Metro Manila. Pag may time kayo, pasyal naman kayo dito para ma-relax naman kayo mga kaibigan. Okay? So tandaan nyo po ang lugar. Kilometer two, Barangay Sulib, Pangil, Laguna. At akyat kayo dito, mag-relax, magpahangin. Okay? Ito si King Prince at isang masarap na pasyalan, pamparelax dito sa may Barangay Sulib, Pangil, Laguna. Maraming salamat po. Ito si King Prince para Travel three six nine. Mabuhay po tayong lahat. To God be the glory. God is good.